Good morning, guys! Yan. Samahan niyo ako ngayon sa pag-update dito sa Tagaytay Flyover. Ayan. Tingnan natin ngayon ang ginagawang flyover na ito at kung ano na ba ang sitwasyon dito sa ilalim nito. Ayan. Medyo maulan ngayong December bago magkatapusan. Yan, kaya kung mapansin nyo ay basa-basa ang kalsada at talagang basa. Yan. At umaampon-ampon nga. Dito ngayon sa lugar ng Tagaytay, dahil medyo maambon-ambon, medyo matraffic din. Yan. Kung mapansin nyo, nagkakaroon ng traffic. Yan, no? Kaya kung kayo po ay dadaan dito sa lugar na ito, asahan nyo na yung ganitong traffic ngayong mga holiday. Yan. Yan po yung aasahan natin dito. At sa lugar nga na ito, sa may flyover na ginagawa, ay medyo malubak-lubak po kasi yung daan. Kaya po inaayos na nila yan. Kaya kung mapansin nyo ay medyo matraffic. Yan. Medyo nandito lang tayo sa may kaliwa dahil medyo maluwag dito. Yun. Kaya medyo ingat din lang po sa pagmumotor dahil nga po madulas ang kalsada. Yan. Mahaba na yung naging traffic. Kung may alternate route po kayo na alam, pwede nyo pong daanan yon. Katulad noong papuntang Alfonso na nandiyan dyan sa ang shortcut sa may Mendez. Yan. O kaya yung mga shortcut dito sa may alternate route ng papuntang Alfonso. Yun. So, pwede nyo pong daanan yon kung ayaw nyong matraffic. Yan. Matraffic lang naman to dahil nga ngayong holiday ay marami talagang sasakyan.
Oh no!
Yun. At mapansin po ninyo, yaang flyover ay sementado na yung tuktok. Yan.
At dito nga sa lugar na ito, ayan o, ay naiipon yung mga sasakyan. Yung sa bago tumaas, yun o. Yan. At doon po sa may mga ilalim nito ay medyo malubak. At yun din yung nagpapabagal ng sasakyan dito. Yan o. Maganda na yung lagay ng girder dito. At dahil nga po yung ibabaw niyan ay samentado na. At po pwede na sumilong dito sa ilalim oh. Safety ang lugar oh. Napakaganda na. At pagtawid nga dito, ayan, ay medyo naiipon dahil nga bumabagal yung daloy ng sasakyan pagkalampas ng kanto ng crossing ng Mendez. Ito po yung dahilan dahil nga po may mga malalaking lubak dyan sa lugar na yan at doon po nagkakaroon ng siksikan. Ayan. Nagkakaliwa kanan nga po yung mga sasakyan dyan gawa nga po sa pag-iwas doon sa malalaking lubak. Ayan. Kaya po asahan na po natin kapag ngayong holiday na ito, medyo matatraffic po kayo pero hindi naman kalayuan na. Yan, mga ganito lang, maaba-abante rin po naman gawa nga ng malubak lang yung dadaanan natin dito. Yun, kung mapapansin niyo po yan, no? Medyo nasingit-singit ako dito sa may kanan dahil nga po alam ko na malulubak yung gitna dyan. Yan, no? At ang flyover nga po nito sa lugar ng gitna na ito ay wala pang girder, lalagyan pa po yan sa susunod. Yan. Pero pagkalampas nito sa kabila ay meron na ulit na girder at samentado na rin. Yun. At baka nga malapit-lapit na po itong matapos. Yun. Sana next year madaanan na yan at nang makita yung Bulkan Taal dyan sa may ibabaw na yan. Yun, no? At yan na po yung ating mga makina. Yan, no? Lalaki ng kanilang crane na ginagamit do sa pagtataas ng girder. Yan. Itong gitna na lang po na ito yung lalagyan nila ng girder at sa bandang dulo nga po nito ay ayos na. Yan, sementado na rin. Bali, lalagyan na lang nila ng lupa yung patas doon. Kaya sa mga susunod na Mga taon siguro ay magagamit na ito. Yan. Napakaganda na oh. Basta magdire-diretso lang po yung paggawa ay matatapos agad to. Ito guys yung dahilan niya, no? Malubak. Yan, malalalim po yung lubak dito. Kaya po iniiwasan po yan ng mga motorista. Yan, yung lugar na yan. Nagkakaliwa kanan po sila dito gawa nga ng pag-iwas niya sa mga lubak-lubak na yan. Yan po yung dahilan kaya medyo nagta-traffic sa lugar na ito. Yan. Kaya yung mga alternate route ay napakagandang daanan niya ngayon. Panahon ng mga holiday. Yun. At yan nga, yung sa kabila guys ay medyo mahaba na rin yung naging traffic dyan. Yan. Kung titingnan nyo po, ay isang lane din lang ang gumagana. Gawa nga po yung tabihan niyan ay ganoon din, may mga sira-sira na rin yung daan. Siyempre ayusin nila yan pagkatapos sigurado ng ginagawang flyover na ito. Yan oh, ganda ng pagtaas dito. Yan oh. Oh, parang skyway lang. Napakaganda. Kailan kaya ito madadaanan? Yun. Sana next year ay matapos na ito. Yan. At makadaan na dyan na masubukan. Ito nga, sa lugar na namang ito guys ay medyo maluwag-luwag na. At pansinin nyo sa kabila, yan sa may kaliwa na yan, yan po yung tiyatambakan na nila ng lupa. Yan, pataas. Yun, yan lugar na yan, kaliwa na yan. Dito nga naiipon ngayon yung traffic yan sa may kaliwa. Medyo mahaba-haba rin yung naging traffic dito. Dahil nga po nagiging single lane pagdating dyan sa may ginagawang flyover na yan. Yan. Yan oh, dami sasakyan, medyo mahaba. Pero hindi po naman yan kahabaan talaga. Kaya okay na okay pa yan. Pwede rin kayong dumaan sa mga alternate route na pwede nyo lusutan. Pero hindi pa po yan ganyan ka-traffic. Umaabante pa yan kaya hindi kayo mag-aantay na matagal dyan. Hanggang dito na lang guys ang aking update sa Tagaytay Flyover. Salamat sa inyong panonood.